Craving satisfied na naman tayo.
Nasarapan ka na ba?
Hindi pa. Hong Chang. Ang tawag dito? Changbang. Gangbang na lang.
Chabang.
Chabang. Tabang. Ano guys, craving satisfied muna oh. Wing! Di masarap, di siya gatas. Sarap yung gatas. Juice lang to eh. Lagyan lang ng ano. Lagyan ng sago. Hindi pala to Naicha eh. Yung Naicha, gatas yun, di ba? Hmm. Marami naman palang sago. Habang palaba tayo. Palaba tayo, Naicha muna. Craving satisfied muna.
Ba't dyan ka bumili ng betlog, bay?
Oh. Wala na akong pera eh. Ano na eh. Ah, uh, pizza di peligro na eh.
Oras de peligro na, no?
Mm.
Ah, ano, petsa de peligro pala. Tama.
May cravings pa ng ano, Naicha. God. Ngayon lang naman ako nakabili pala nito. Hindi naman ako bumibili nito eh.
Hindi pwede yan.
Nabibigay lang sa taas. Sa taas ako, dalawang beses yun eh. Sa tatlong araw ko doon. Dalawang beses na namigay eh.
Ah, ano naman yun? Bigay naman yun ng company talaga. Ang company naman yun nasa kanila.
Mm.
Siguro may budget naman yan. Inaano lang ba yung, alam mo yung sa na mga na naghahawak sa atin o namumuno. Kinokontrol lang nila minsan. Kaya hindi natin maano. Kasi sila yung nag-ano ng budget. Oh, meron naman pala. Loko ako niyan ah. Papalit ako kanina, wala.
Walang hiya.
Papalit pa ako <laughs> doon sa ano.
Hindi talaga naputok ba? Hindi naputok eh. Hindi basta-basta naputok eh. Kailangan talaga isa eh.
Akala ko walang nagpapalit dyan.
Saan?
Diyan, papalit pa ako doon sa bakery.
Saan nagpapalit?
Bakery. Meron naman pala eh. Papalit sa ate.
Oo, meron yan.
Dali ako doon ah.
Ano, palit ka na.
Sabang, sabang, sabang.
Sarap yung sago ah. Yung masarap sa night eh, yung may sago ba, no? Manguya-nguya mo. Palabas tayo.
Magandang business yan kung meron kang ganyan.
Alright, alright. sixty pesos siya. Medyo mahal na. Yung sago nagpamahal dito eh. Kasi kalahati, yelo. Konting gatas. Sago, konti. Ang marami naman pala. Mga one fourth. One fourth sago. Kalahating <laughs> yelo. Ah, uh, kalahating, uh, one, konting gatas. Tapos, yan, mga ganyan, tubig. Alright, alright. Alright, alright.